Hello, hello mga katigang. Ito, ang daming lalaking ibon. Pwede tayo maano yan, magkatay, pulutan. At saka ito, sa baba, ayun mga naglalanguyan, mga sea lion yun. Ewan ko kung makikita nyo. Ayan. Mga sea lion. Ayan. At marami ring tao na naglalangoy. Ayan. Nasa baba. Ayun yung mga sea lion. <laughs> Nakikihalubilo sa mga tao. Mamaya pupunta ko doon. Kasi ando doon sila. Ayan, sa ibabaw ng bato. Yung mga sea lion doon.
Ayun yung
Ayan. Ayan, oh. May umaakyat pa doon. Daming tao dito sa La Jolla ito. La Jolla. Ayun, may beach din doon sa kabila. Ayan. Ayan. May mga puro inuman yung nasa taas. Sa taas ng building. Ayan. Yung mga kasama namin, ewan ko kung nasaan napunta. Ayun yung pub siguro. Okay, okay. Pupunta sa kami kabila para makikita natin yung ang daming ano doon, ang daming mga ano doon, mga sea lion. Mga ibon, ang dami. Ano ba mga lalaki? Okay, okay.